Hello everybody! Ang dami kong tighawat! <laughs> So mga loves, ngayon ay pupunta kami ng Evansville, Indiana kasi kukuhanin namin ang free cruise. So meron namang free cruise ang lola niyo mga loves. Ilang, how many free cruise we have so far, huh? <laughs> Four mga loves. So apat na. So kailangan namin yung ano gamitin. Bahala na kung papayagan nila ako sa work mga loves. Pero meron kaming uh, upcoming cruise next month, August, and then November, and then April. So yun na yung mga nakabook. Pero kailangan namin mag-book ng siguro I think mga it's either January or February. So anyway, dahil nga kukunin namin ng free cruise, tomorrow is kikitain namin si Jen at saka yung kanyang Diyosawa. So ngayon, pumunta muna tayo ng Indiana. Dahil bukas, pupunta kami ng Nashville, Tennessee. Yarn! So, wala pang tulog ang lola niyo mga loves kasi nanggaling ako sa work. <laughs> Diretso na naman tayo. Travel na naman mga loves. Okay lang yun. Ganun talaga. Yan ang aking Diyosawa. Say hi, my dear. My Uber driver. Say hi, my Uber driver.
Hello, P I.
<laughs> Hindi nyo ba napapansin mga loves, oh? Bagong kulay ang Diyosawa ko. Kinulayan ko siya mga loves. Para naman ano, looking bata, looking fresh. You...
I took my first bath in a month.
<laughs> Ako lang talaga nagkukulay ng buhok niya mga loves. Show them your, show them your pogi. Poginess. Poginess! <laughs> Gumagawa ng sariling word. Poginess. Bibili daw siya ng ice cream. Vanilla, caramel, caramel, chocolate, kinemerut.
Caramel, caramel chocolate pecan
<laughs>
What's the
Nakain ng asawa ko yung cherry. Ayan. Mm-mm. Hap.
Hmm.
Hati na kami dito mga loves kasi an ano niya, ang laki. Hindi ko maubos. Sa isa lang naman yung binili niya. <laughs> Here you go, my love. Taste it. How much is this, hon? Ma masarap to talaga kasi summer na dito mga loves.
Five dollars.
Five dollars. It's not bad.
Hello mga loves! So alam nyo ba kung nasan tayo ngayon? Dinala naman ako ng asawa ko sa Costco. Di, Costco dito sa um, Evansville, Indiana. <laughs> So, mapapasubo na naman tayo mga loves. Wala naman talaga akong balak mag-Costco. Kasi yung asawa ko sabi niya, bibili na naman daw kami ng pancake syrup. Yung pancake syrup na binili natin, yung malaki mga loves. Uh, binili namin yun before. So titignan daw niya kung meron. So, bahala na mga loves kung ano mabudol sa atin. Let's go! Wala naman talaga akong balak bilhin. Pero, alam nyo naman ako mga loves, madali ako mabudol. <laughs> So, may nakita ko dito mga loves, liquid I V hydration. So, electrolyte drink siya mga loves, sugar-free. twenty calories and fifteen calories. Kasi isa flavor niya, lemon lime and white peach. Gusto ko sanang kunin tong strawberry and golden share kaso mas mataas yung calories at mas mataas yung kanyang carbs as compared dito. Ito five grams lang yung carbs. Ito is ten or eleven I think. eleven grams. So yan, kunin natin to. Ayun. Nakasale tong collagen nila mga loves. Youtheory Collagen. So from nineteen ninety-nine down to fourteen ninety-nine. So kuha tayo nito. Collagen plus biotin. Yarn. Bibili ako nito mga loves, pambaon natin sa work. Grass-fed beef. Meron siyang ten grams of protein, one hundred calories lang, and zero sugar. Yarn. Medyo may pagka-pricey lang. sixteen ninety-nine pero carry bells na yung mga loves. May nakita akong sandals dito mga loves. J-Sport for twenty-one ninety-nine down to sixteen ninety-nine. Ito, size, ano siya mga loves, size nine. So, parang siyang pang ano mga loves. Pwede siyang pang water sport, I think. Uh, pwedeng, uh, di ko, di ko sure kung ano siya. Um, tag dito. Water, waterproof. Pero ito, I think hindi. Pero parang mas maganda to kay mama mga loves. So, bibilin ko to for my Mudra Bells. Yan. Padala natin mga loves. May nakita akong swimsuit mga loves. Kaso hindi ko alam kung magkakasya siya sa akin. <laughs> twenty dollars. Ang gaganda ng mga kulay niya. Oh. Pero ito lang yung gusto ko. Black. Kaso, bahala na mga loves kung kasya sa atin ng medium. Kasi yung large, sobrang laki niya eh. Baka nga mag-small tayo mga loves. Kaso, bahala na. So, kuha tayo nitong medium.
Yun. Ang cute ng lagayan, no? May nakita ko mga loves, itong uh, mini rib flare pants. Ayan mga loves, for eleven ninety-nine. Sobrang ganda ng tela niya, oh. Ayan, so, bilhin din natin ito mga loves. Ayan, ang walang bibilin sa Costco. Nakabudol na naman tayo mga loves. Kung ano-ano na mga pinagkukuha ko. Ayun pala yung asawa ko mga loves, oh. What are you doing? Free taste? <laughs> That's good. Oh, nanguha pala siya ng ano mga loves, olive oil. Tama, wala na pala kaming olive oil. Naka-sale ang ano mga loves, Nutella. Ito. So, kukuha ko dalawa. Uh, next year pa naman yung kanya expiration mga loves. So, kuha tayo nito, dalawa lang. Para may padala tayo sa Pinas. Kasi, papadala ko yung mga dineclutter kong mga shoes. So, ayun. Sasama natin sa box. And, kukuha daw si Josawa ko na. Ayan yung pinunta namin dito mga loves. Maple syrup. Kasi dito is only twelve forty-nine. How much is this at Costco, hon?
Walmart, eighteen or nineteen bucks.
Ay, not Costco, Walmart. Yeah, sa Walmart, nineteen dollars. Dito sa Costco, twelve forty-nine lang.
Six dollars higher.
So, yan.
Let me, let me get
Lalagay niya sa kanyang cart. <laughs> Dalawa daw kukunin niya mga loves. Dalawang maple syrup. Kasi sobrang dami na ng laman mga loves. Oh, one liter na siya.
That jug they got, they got a jug just like it, they don't have it like that one.
Eh, mahilig siya sa pancake, kaya... Right. Yung favorite talaga namin mga loves, wala na talaga. Hindi na nila ano, hindi na sila nagki-carry ng ganun dito sa Costco. And kukuha din daw siya ng honey. Yeah, this is nice one.
Is it good?
Wow, it's big. Wildflower honey. U S A grade. Grade A. So, ano lang siya. twelve ninety-nine. Yarn. Si Jusawa ko ang magbabayad. Dito niya, meron siyang sariling cart, mga loves eh. <laughs> Tapos kumuha ako ng sarili kong cart. Kasi, hindi kami, ano, naghihiwalay kami mga loves. Kapag ano.
I got the one that's tied to or something.
Yeah, I, I found it, huh? Like the, the eleven dollars. Yeah, I, I bought one. I put it in, uh, yeah, in my cart. And kukuha tayo ng, ito, Crystal Light, my favorite. <laughs> Wild strawberry. Mas mura talaga dito mga loves. Ano lang dito, um, nine eighty-nine. Sa Walmart yung sampung piraso, magkano na mga loves. So, kuha tayo nito.
Yan. Mga loves, ito yung bagong flavor ng ano, ng Alani. Ito yung lagi kong kinukuha eh. Ito. Yung isang ganito ko mga loves, nandun pa. Di ko pa siya nauubos. So, kuha tayo nito kasi minsan lang tayo mag-Costco mga loves. Kaya kumuha na tayo. Pag bumili ka niyan sa Walmart, mahal yung isang ganito mga loves. So, kuha tayo. Again, ang energy drink is hindi inaaraw-araw mga loves. Ano lang, madalang mo lang dapat siya iinumin. Ayan, kuha tayo ng juice ng juice hawak ko. Vegetable juice, V eight. For fifteen seventy-nine. Yan. Di ko alam mga loves kung binago ba nila yung ayos ngayon kasi naguguluhan ako mga loves. Parang the last time, ano, mas organized. Hindi ko alam kung binago ba nila o ewan. Kasi, bili sana ako ng pang overnight oats mga loves. Yung ano na, mix na siya. Pero, hindi ko talaga siya makita. Nahilo na ako kanina pa. Kuha tayo ng almond milk. Almond unsweetened vanilla. Yan. Sobrang mura nito mga loves. six ninety-nine. Ilang piraso na. six na siya mga loves. Oh. Oh, kunin natin. Tingnan nyo, ang dami talaga mabibili dito. Mga ano na yung mga loves, oh. May salad pa. Ito pa mga loves, oh. Diba? Pag ayaw mo na magluto, dito ka lang pupunta. Bili ka na ng ganyan mga loves. Sobrang dami, oh. Tapos yung chicken nila dito mga loves, masarap. Seasoned chicken. <laughs> So mga loves. Yeah, thank you. Have a good day. Sabi nung nakausap ko na babae, masarap daw to. So, try natin mga loves. seven twenty-two. So, ngayon is seven nineteen mga loves. So, kuha tayo nito. Mm, tawag dito, all butter pound cake. Actually, gusto kong itry ito mga loves. Kaso, ewan ko, hindi ko, ano eh, lemon blueberry loaf. So, not sure mga loves. Mukha siyang masarap. Yarn. Eto pa, tignan nyo, meron silang coffee cake muffins. Ah! <laughs> At syempre, meron din silang mga loves na blueberry muffins. Ah, uh, six na siya mga loves. Magkano ito? Walay nakalagay na presyo. And ito yung kanilang uh, double chocolate muffins. Bakit walang presyo i-teach? Mga mga loves, oh. Um, gusto ko sanang kumuha kaso meron tayong kinuha na isang mga loves. Saka mag-stay tayo sa Nashville. So, wag na lang. Kuha din yung asawa ko ng rug mga loves. Pang bathroom. Ang ganda ng kulay, oh. Yan. Mahaba, tapos short. Lagay namin sa C R. May nakita ko ditong sapatos mga love na Reebok. Ayan, oh.
Kaso, walang size nine. Ito na yung pinakamalaking size mga loves, size eight. So, kukuhanin ko to. Papa-give away ko na lang din sa inyo mga loves. Kulay, ito. Oh, meron pa, ito cream. O pareho lang siya. Pareho lang pala mga loves. Ayan, size eight. So, kung sino man mga size eight sa inyo dyan, mag-comment-comment na kayo. Ang ganda, maganda to pang school mga loves. Ayan. O, diba? Pang school. O kaya pumasok nyo sa work mga loves. Pre-book, pre-book. So, ka tayo. Isa ba o dalawa? Uy! Dalawa na kukuhanin ko mga loves. Para sa inyo dahil mahal ko kayo. Wah! <laughs> Pang giveaway natin. Yun. May nakita ako dito mga loves. Napaka-cute niya na Adidas. So, pangpasok natin mga loves. Tapos, ang mura niya lang kasi thirty-five dollars lang siya mga loves. Hindi ka makakabili ng ganito na regular price mga loves sa ano, sa store ng Adidas. So, kuhanin ko to, pang duty natin. Sinukat ko na siya and kasya naman, malambot siya sa paa. Pero ang ginagamit ko kasi black na Nike mga loves. So, gusto ko black kasi marami siyang pwedeng, madali siyang ternohan. Gusto ko sana yung white yung stripe niya eh, kaso pang lalaki yung mga, mga loves. Oh. Ito yung pambabae, yung may pagka light pink yung kanyang stripe. Yarn. And ito, nakita ko, sinukat ko mga loves tong uh, Steve Madden. Ito. Kaso, hindi siya, parang hindi siya comfortable sa paa mga loves eh. Kaya, hindi ko siya kinuha. Meron pa nga isa eh, ito. Ganda rin ng kulay. Pero hindi ko siya kinuha. <laughs> So, ayan ang ating cart mga loves. I think mag-check out na tayo. Uh, feeling ko mga nasa three hundred plus to. So, let's go! So, bumalik yung asawa ko mga loves kasi hindi ako kumuha ng cream cheese danish. <laughs> First time ko hindi kumuha. Parang every time na magko-Costco ako mga loves, kumukuha ako ng cream cheese danish. So, ngayon lang ako hindi kumuha. And sabi niyo, bakit hindi ka kumuha? So, ayun. Sabi ko, balik ka. <laughs> Kaya bumalik siya mga loves. Hihintayin natin siya ngayon. Kasi gusto daw niyang kumain ng cream cheese danish. Gusto ko naman mga loves. Kaso, di ba nga magna-Nashville kami? So, paano yun? Hindi siya maaano mga loves. <laughs> Maiinitin sa sasakyan. Parang, ano yun namin dadalhin. Tapos, ano namin iiwanan sa sasakyan. Kasi nasa Indiana kami, di ba? Tapos bukas, magna-Nashville kami. So, parang sasakyan, tapos kailangan pa namin dalhin sa hotel, ilalagay sa ref. Yung parang ganun. Kaya, hindi ako bumili. Eh, gusto niyang bumili mga loves. So, siya magdadala nun <laughs> mamaya. So, ngayon, hintay-hintay muna tayo mga loves. Gusto ko nang tikman to. So, yung binayaran ko is nasa, magkano? two hundred sixty something mga loves. Something like that. Tapos siya, hindi ko alam kung magkano yung kanyang binayaran. Ano lang naman yung binili niya. Yung pinakita ko sa inyo kanina.
And, ayun pala kung sino yung mga size eight sa inyo mga loves, mag-comment na kayo kasi baka ikaw na yung mabigyan natin ng re- Reebok na sapatos. Size eight mga loves ha. Mag-comment ka na dito para pag nagpa-giveaway tayo mga loves is masama ka. Wow! <laughs> So, ayun mga loves. Hintay-hintay muna natin ang aking Diyosawa. Ayan na siya mga loves oh. <laughs> Bit-bit na niya ang cream cheese. Danish cream cheese. <laughs> Oh, buksan pala natin. Ililak ko <laughs> ang pinto. You got it, my love.
They, they just had the uh, cheese and the berry. I had to go back and ask if they had the other.
Oh. Okay. Look at that. Yum, yum, yum. Here you go, my dear. Grabe mga loves, oh. Parang ang sarap niya talaga. And one for me. First bite. Mm. Grabe. Iba talaga ang cream cheese Danish ng Costco, mga loves. All-time favorite. <laughs> First time na di bumili, <laughs> bumalik ang Diyosawa. Mm. Mm. Sarap. Sana pala mga loves, hindi ko muna kinain yung cream cheese Danish. Kasi dadalhin pala niya ako dun sa favorite kong ano mga loves. Favorite kong ano, Vietnamese restaurant. <laughs> So nauna na ang dessert. Hindi naman siya kakain. Ako lang mga loves. Eh dahil matakaw ang lola niyo, hindi kumain na rin tayo. Mga loves, ito na siya! <laughs> Excited na naman ang lola niyo. Oh. Ayun. And syempre may kasama siyang ganito. Kain na tayo mga loves. Kain na mga loves. Parang pumelo pa yung background ko sa damit ko. <laughs> Wow, na-miss ko to mga loves. Ang tagal ko hindi nakakain dito. Mm. Mm. Sarap. <clears throat> Napadami natin lagay ko ng ano, <coughs> chili garlic. Mm.
Nakuha ko na ang ating free cruise, mga loves. Another free cruise na naman. Yes!